Sa balita naman sa labas ng bansa, anim ang patay matapos mawasak ang isang tulay sa Baltimore sa Amerika. Nag-ugat pong trahedyang yan ang salpukin ng isang cargo vessel ang Francis Scott Key Bridge noong March 26. Sa inilabas sa traffic camera, nakunan pang pinagdaanan ng mga kotse sa nasabing tulay ilang sandali bago po mangyari ang sakuna. Dahil sa nangyari, naparalisa ang ruta sa Patapsco River, dahilan upang pansamantalang isara ang pantalan sa Baltimore. Nangako naman si US President Joe Biden ng 3.3 billion o bilyong piso na pondo para sa pagpapatayo ng panibagong tulay. Nasunog naman ang isang military depot sa Ciangsana sa Indonesia. Pawang mga armas, bala at pampasabog ang nilamon ng apoy sa warehouse ng Indonesian military. Agad na inilikas sa mga otoridad ang mga residenteng nakatira malapit sa apektadong pasilidad. Samantala, wala namang naitalang nasaktan o namatay sa nasabing insidente. Inaalam pa ng mga otoridad ang pinagmula ng sunog. Samantala, pinangunahan ni Pope Francis ang Easter Vigil Mass noong Sabado sa St. Peter's Basilica. Inabot nga ng 2 oras ang banal na misa ng Santo Papa. Sa gitna ng kanyang banal na homilya, mapapansin din ang garalgal nitong boses habang hirap din itong huminga. Matatandaang hindi dumalo ang lider ng simbahang Katolika sa prosesyon noong Biyernes Santo bunsod ng kanyang hirap sa paghinga.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.